Ito ang magpapagulat sa inyo. Hinarap ni Hannibal ang pinakamalaking hukbo ng Roma at tinalo sila gamit ang purong taktika. Paano niya nagawa yon? Alamin natin. Noong 216 BCE, hinarap ni Hannibal ang 80,000 sundalong Romano gamit lang ang 50,000 niyang sundalo. Karamihan sa mga general ay magpa-panic, pero hindi si Hannibal. Inayos niya ang kanyang hukbo sa kakaibang paraan. Ang gitna ng kanyang linya ay nakaumbok palabas, kasama ang kanyang mas magagaan na tropa sa harap, at ang kanyang pinakamatitinding mandirigmang Aprikano na nakatago sa gilid. Ang kanyang kabalyeriya, handa nang sumugod sa mga gilid. Nang sumugod ang mga Romano, dahan-dahang umatras ang gitna ni Hannibal. Akala ng mga Romano na nananalo sila, kaya mas lalo silang sumugod, naggumpulan sila sa masikip na espasyo. Pero yan mismo ang gusto ni Hannibal. Bigla, nagsara ang kanyang malalakas na gilid sa paligid ng mga Romano, parang isang malaking patibong. Samantala, umikot ang kanyang kabalyeriya sa likod at pinutol ang anumang daan palabas. Napalibutan ang mga Romano, tapos na ang laro. Ang mga taktika ni Hannibal sa Cannae ay pinag-aaralan pa rin hanggang ngayon. Mas kaunti man sila sa bilang pero hindi sila nalalamangan sa talino. Hannibal, AncientRome, Military History.